Yo, what's up, what's up mga guys? And for today's video guys, meron akong isang sasabihin sa inyo about sa aking YouTube channel. And so that guys, so ganito yung nangyari guys. Nawala ko yung YouTube channel ko guys dati. Hindi ko nga alam guys kung bakit nawala yung YouTube channel ko guys. Kasi guys, nung una guys, mag-upload na sana ako ng video guys. And pagtingin ko dito sa YouTube channel guys, doon na nawala yung mga YouTube channel ko guys. And hindi ko, and hindi ko alam kung bakit nawala ang YouTube channel ko guys. So guys, actually guys, two years na nawala yung YouTube channel ko guys, and two years na din po ako hindi nag-vlog. two years na din po ako na hindi nag-vlog guys. And ito, ito po guys, ngayon guys, ang ginawa ko na lang guys is ma gumawa ako ng panibagong panibagong YouTube channel guys. At it, yan guys. At ngayon, at ngayon lang ako nag nag-vlog guys. So yun guys. So yun nga guys. Sana sa video na ito guys, lagi po kayong magsuporta sa uh, video na ito ay lagi po kayong mag, mag manonood ng aking mga videos, and, and so that guys, huwag niyo din kalimutan mag mag-like and mag-like and share without, and huwag niyo din kalimutan mag ano mag subscribe ng aking YouTube channel and i-click ang notification bells. And so that guys, so yun nga guys, wala akong magawa guys kasi hindi ko nga alam kung bakit ba nawala ang YouTube channel ko guys. So yun guys, nung nawala yung YouTube channel ko guys, sobrang Sobrang na ano ako guys, na dismaya ako sa aking YouTube channel ko guys, kasi hindi ko alam kung papaano ko to ibabalik yung YouTube channel ko guys, and papaano ko to i-upload yung mga video ko guys. And so guys, ilang araw na din ilang araw na din hindi ko na, na nag-a-upload ng video guys. Eh so ngayon guys, ito na ang dapat nyong abangan guys sa panibagong YouTube channel ko guys. And abangan ang mga videos ko guys na i, i, ano ko dito guys, i-upload ko dito, abangan nyo guys. And and hindi ko nga and hindi ko rin po alam kung kailan ako mag-a-upload ng mga videos ko guys, kasi kasi ano ano guys, sobra uh, busy, sobrang busy namin guys. Um so ayun man, so ayun man guys. So ayun man guys, huwag kayong um ano, huwag niyo po kalimutan mag-follow, uh, I mean mag mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel na ito at i-click ang notification bells. So, yun lang guys, hanggang dito na itong video na to guys, at marami po kayong dapat aabangan ng mga video guys. And so that guys, so hanggang dito na lang guys. Huwag niyo din kalim paalala lang guys, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. And so that guys, like and share to my YouTube channel and subscribe to my YouTube channel. And so guys, hanggang dito na lang. So bye bye guys, and subscribe.